So ayan na guys, ang inyong kuripot ay muling nagbabalik. So gagawin natin ngayon guys ay dahil mainit na mainit at nakaready yung ating mga material na gagamitin. So ito yung ating mga loam soil, ano. Ito yung naging resulta niya, no? So ayan, ito yung naging resulta niya. So hindi pa rin natin siya pwedeng taniman dahil medyo kulang pa tayo sa kulang pa tayo, medyo kulang pa sa taba kung isipin, ano. Dahil dyan guys ay isasama na natin itong ano ng niyog. Itong pinagtistisan ng niyog, ano. Yan, sasama na natin to sa mixture na gagawin natin. Saka yung tae ng baka at ang vermicast, yung tae ng superworm, isasama na natin. So siguro naman sa ganong pagkakataon ay mataba na yung ating magagawang lupa, ano. So pagsama-samahin natin at ihahanda ko na yung ating mga kagamitan. So ayan, hawakan mo na aking mahal.
So ayan, gagawa kami ng matabang lupa para naman makapagtanim na kami ng gulay. Dahil sa hirap ng buhay ay kamahal ng gulay. So ayan, paghahaluin namin siya dyan. So ayan, si Habi na ang maghahakot. Kasi hindi ko yan kaya. So ayan. So ito yung lupang ano, maitim. Kumbaga, compost ano na yan. Halo-halo yung lupa niyan. May mga damo, tapos yung pupuri ng manok. Kaya ayan. So paghahalo-haluin lang namin yan. Para ready na ulit tayong magtanim. So ayan. So ito yung lupa. Ito yung ano na, coco peat.
Kukupit,
Ayan. Ito naman yung cow manure. Ayan. Yung pupo ng baka.
baka.
Pero dry na yan, kaya okay na siyang mix. Kumbaga talagang ready na. So ayan.
At ang pinakamahalaga,
At saka yung
tae ng beetles.
pupuri ng beetles. So ayan. O, diba yan? Pinong-pino na yan. So ayan yung paghahalo-haluin namin para makagawa tayo ng matabang lupa. So ayan, let's go!
So, ayan, ilalapit natin dahil marami kaming katulong. Ayan. O, di ba? Katulong para kumalat.
Pasaway.
Ayan. O, di ba? O. So, matatapon. So, ayan, matigas yung ano,
Kaudang
pupo ng
baka.
baka. So, ayan pa. Hindi siya <laughs> kaya ng, trinay ko sana pukpukin ng martilyo. Gagamitan sana ng itak pero hindi. So, ganyan. So, aapakan talaga siya. At dahil dyan, syempre, social tayo. Kailangan naka-boots. <laughs> Feeling. So, ayan. So, kailangan ganyan. Para madurog siya. Diba? Si Habi, oh. Pinapaalang ni Habi. Ako ayoko. <laughs> Dahil mayaman tayo, hindi natin pwedeng paahin. Ang arte. Ang arte mo, day. So, ayan. So, mas madali siya pag ganito. Kasi, trinay ko sana ang ganito. Ay, gagamitan sana ng ganito. Kaya lang, mahirap siya. Napakabagal. Yung martilyo din, ay ganun. Kaya, paa talaga. Diba? Ang bilis lang ni Habi makadurog. So, ayan. Ayan, buti na lang makulimlim. Ayan, marami pa kaming dudurugin. Ayan yung mga katulong namin. Okay lang, ganyan ang panahon, makulimlim para naman hindi tayo masyadong bilad dito sa area. Dahil kung kailan kainitan, ayan. Saka naman naisipan. Ah, di ba? Ay, bulat. Bulat na. Nauban mo ito. Giraray.
Kasi yung popo ng vermicast, yun ang gusto niya.
Sakit-sakit ang sakit. Ang hinahabol. <laughs> Baliw din talaga.
<laughs>
<laughs> Ewan ko sa'yo. Tidit, tidit, tidit.
So, ayan na nga guys. Ang nangyari ay imbes na mahirapan, mas lalo pang
Ayan, nadurog na yung mga tae ng baka. Kaya ayan, nagdadagdag na si Habi ng anong Coco peat.
Coco peat.
<laughs> Coco peat daw. Para ma-mix na namin gawa ng parang uulan na. So, kailangan na namin siyang halo ng mabuti para mailagay na sa sako. So, ayan. Preparing na siya.
Ito lang yung available natin dito guys na mixture ano. So light brown yung kulay niya. So pagpasensyaan nyo na guys dahil medyo malabo yung kuha. Yan. So di nga lang natin alam kung ito ay taba talaga or kailangan pa ng ibang ingredients ano. Pero sa tingin ko naman guys ay okay naman siya. Tingnan niyo ano. Buwagag siya oh. Tingin ko naman ay buwagag siya. Kaya siguro naman ay magandang uri ng gulay ang maaani natin dito. So ito kasi yung mga matitigas na to guys ay yung tae ng baka yan. So yung hindi gaano nadurog. Yan, medyo may mold na iba ano. Pag nalagyan naman ng tubig siguro yan eh madudurog na lang yan. Meron tayo dito guys na 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 10. So sa 10 guys, dalawang sako yung i-reserve natin para pang additional ano.
So, ayan, yung natitira daw ay itatoppings niya sa mga gulay. So, ayan, meron na kami dito. Ayan, o, diba? Meron na kami ditong sitaw. So, ayan, yung ulam namin kanina is galing na dito. Ayan. So, nakatanim din lang yan sa sako. Ayan. Ayan. Upo na yan, guys. So, lalagay niya daw ng lupa.
So ganyan lang yung paglalagay guys. Isang dangkal lang galing sa puno. Dahil may concentrate na mga ingredients yung ating hinalo, kailangan hindi agad malasahan ng ating gulay.
Kaya baka pagka natikman nila kagad ay manilaw or mamatay. So,
Upo yan, upo.
para ka din naman naglalagay nito ng mga,
Parang pataba.
oo, ng mga fertilizer. So, pareho lang din naman application yan, guys. Yun nga lang, ginagamit natin dito ay organic.
Kulang pa?
Kulang.
Okay. Ayan. So, marami na kami ditong, ano, ayan, tinanim niya ni Habi mga upo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. So, 11. So, ayan, 11 na yung kanyang tinanim. So, maganda na rin kasi ayan. O, diba? Malaki na siya. So, ayan. Ayan na, mataba na. So, lalagyan niya lang ng lupa para dagdag, ano. So, organic lang kami. Hindi kami magagamit ng mga spray gawa ng, syempre, may mga alaga kaming manok. Kaya kailangan is yung ano lang. Yung natural lang tayo. Para iwas din sa aming mga alagang manok. So, ayan yung talbos ng kamote. So, hindi lang kami ang na-harvest dyan, pati yung mga manok. Ayan.
Kaya mahirap yung maglalagay ng chemical.
Kaya hindi kami pwede mag-apply ng mga ganun. Makikita namin yan kung maganda pa rin naman yung effect kahit walang mga
Generic na fertilizer.
yan, ganun. Okay na? Kulang pa. Okay na? Kulang pa? Ayan, kukuha pa daw siya. Kulang pa. Kulang pa yung isa. So, yung mga talbos ng kamote. Ayan. Yung manok na ang may ano niyan. May gawa. O, kung makikita nyo medyo mga punit-punit yan, gawa na nila yan. So, kinakain nila yung dahon. Ang ginagawa nilang ganyan. Charan! Ayan o. Yan naman o. So, yung ano din talaga ang kinukuha nila. Kahit nga pala yung green oh. Ganyan. Ganyan yung gawa nila sa mga talbos ng kamote. Tsaka dyan sa may baba, meron na din kaming ano, ayan, tanim na rin ni Habi na mga talong. So, ayan o. Diba? Kaya nag-start na kami para naman kahit papano ay makatipid na rin sa
Gastos.
Gastos. So, ayan. Pang ulam is okay na. O, gaya kanina, yung ulam namin is <laughs> libre lang yung ulam namin kanina.
Libre.
Sitaw. Galing na dun sa tanim niya. Kaya, ayan. So, eto na yung buhay niya. <laughs> Hindi na makina ang hawak, kundi, ayan. Balde, lupa, <laughs> mga ganun na ang hawak.
Tayo na ng kalabaw.
<laughs> Tae na lang daw ng kalabaw yung hawak niya. Ilang peraso na yan, mahal?
42.
So, ayan. Meron na siyang tanim na 42 pieces na
Talong.
talong. So, ayan. Salamat. Lapit tayo. Kaya lang yan. Talagang kaano namin yung mga manok. <laughs> Ano tawag niyan?
Kaagaw kaming manok.
Ayan, kaagaw namin talaga. So, ganyan. Tinatalbos nila. Kaya, matira matibay sa mga tanim.
Saka itong lugar na to guys ay pag tinamaan mo ng asarol, yung tunog ng lupa ay parang bato lang na tinira mo ng ano, ng piko o kabra. Ganon yung tunog ng lupa na yan habang binubungkal.
So, matigas kasi. Matigas kasi yung lupa dito sa amin. Kaya, kumbaga, kailangan meron talagang mga gagamiting mga organic na pataba. O, di ba? Gagaya nung dating talong ko ditong tinanim. So, wala na. So, yung papaya namin, ayan. Buti naman, meron na. Kahit papano ay meron na rin isang bunga. So, ayan. So, mga kalahating oras ka pa ata matatapos niyan.
Ganon talaga.
Yan. Medyo kasi parang uulan, kaya makulimlim yung ano, kalangitan. Kaya naman, so ayan, tinapos na namin. Kasi kanina sobrang init ng pagdurog namin. Eh, kumulimlim na, gawa ng uulan, ay di ayan, tinapos na namin. Kaya nakarami na. Papakita ko mamaya yung itatanim ni Habi na sayote. Ayan. Ayan, habang naglalagay pa si Habi ng lupa. So, dito papakita ko sa inyo. So, ito yung sitaw namin. Ayan, ilang puno pa lang to gawa nung konti lang yung nakuha naming pananim. So, ayan. Meron dito, ayan, yung kamote. So, wala kaming nakuha na pananim. Ginawa ni Habi is bumili nung ano pa, yung talagang laman.
Nung kamote. Ayan, pinatubo namin. So, pag medyo maano na, pwede na siyang iwalay. So, ayan, itatanim din namin siya. Pero sa sako din lang. At meron na din kami dito, ayan, 5 pirasong sili. So, ayan, nagtanim na rin si Habi ng tanglad. Ayan. So, meron pa dito. Ilang piraso pa ng sitaw. So, ayan, paunti-unti ay nakakapagtanim na kami. O, di ba? Gawa ng matigas yung lupa. So, dito tayo sa sako. O, di ba? Pwede naman ganon. At, ayan, bumili rin ako ng kalamansi nung, ayan, nung nakaraang araw. So, ayan, medyo mataas na siya. So, may libre ng bunga. So, ayan. Sana ay magtuloy-tuloy. Para masarap kasi may kalamansi. Pwede na yung sa sausawan. O, ganyan, may sitaw ka lang. Tapos, pwede na isawsaw sa kalamansi na may asin. O, diba? Solved na yan. Ayan, may kalabasa rin dito si Habi. So, tumubo lang to. Siguro may natapon na buto ng kalabasa. Ayan, tumubo lang siya. Yun nga lang is hindi siya makapagtalbos. Ayan. Tingnan nyo naman. O, ayan. Yung manok ang nagtatalbos niyan. So, ito pa lang ang nakapagtalbos. Hindi pa nila natatagpuan. Ayan, o. Kita nyo. So, ganyan. Yung gawa ng aming mga manok. So, ayan, o. Diba? Kaya, hindi siya nakakapagtalbos. Ito naman yung sayote na itatanim ni Habi. So, kagabi, pumunta kami sa isang tindahan. So, ayan, nakita namin may mga tumubo ng sayote. Plano namin is bibilhin sana namin, pero binigay lang nila. Kaya ayan, yan yung ilalagay namin doon. Itatry namin siya doon sa sako lang namin itatanim. Gawa ng matigas yung lupa dito. So ayan. Sana mapabunga namin. Para kahit papano, ayan o, diba? Pwede na yan. Sayote. Diba, may 5 piraso. At ayan na, natapos na ni Habi. So, nalagyan na niya lahat ng lupa. So, ayan o, diba? Hanggang doon na yan. So, ayan. O, diba? Ilang, ano lang yan, buwan. O, meron na ulit kaming, ano dito, talong. Ayan. So, madami-dami. Ayan. O, diba? Hanggang doon. So, ayan na.
Hindi pa natin kilala yung klima rito.
So ayan, eto na si Habi. Ito na yung nilagay namin sa sakong matabang lupa na sana naman ay maging maayos yung itatanim. So, ang itatanim niya ay yung sayote na pinakita ko kanina. 5 lang naman yun. Ewan ko ba dyan kay Habi, bakit naging 6 na yan? Aba, ano ba ngang yung gagawin? So, dito muna sa malilim na part. Ayan. Dito muna namin siya ilalagay. So, patutubuin. So, kapag okay na, kapag paggagapangin na, ilalabas na. O, diba? Ganun lang. Kasi hindi pa namin masyadong kabisado kung kaya nila yung sobrang init dito sa ano namin. Sa aming place ba? Ganun. So, ayan. Ba't nga ba 6? So, ayan.
Isa, ito yung isa.
O, diba? So, napakaganda naman ng ano. Buhaghag na buhaghag yung lupa. Kaya naman, sana ay maging mataba yung aming itatanim dito ang sayote. O, diba? Ay kaganda. So, halo-halo na yan. Tutubuin ni Habi yung sayote dito. Okay? So, ayan. O, diba?
So ito nga pala guys ay nakita ko lang kagabi. At nakyutan ako. Kaya sabi ko, kuhain mo at titingnan ko. Siyempre, nung kinuha niya, nakita ko na may ugat na. Kaya sabi ko, pwede na siguro. Baka naman makapagpabuhay ako.
Parang paganyan siya, Daddy. Paganyan. Hindi, pa ganun. Medyo, hindi.
Pag ganon.
Paganyan baga. Parang siguro pa ganito siya. Ayan. Kasi dito ata ang ano ng ano niyan eh.
Depende.
Ng ugat.
Depende. Depende nga.
Pag ganun ang ano ng ugat niya. Dito ata natubo yung ugat niya niyan. Ayan, pa ganyan. Nag-experiment na naman kami. <laughs>
So, hindi pa namin to gamay guys.
Piling maalam lang kami.
Kaya, pwede nyo namang subukan.
So,
Dahil sa amin ay sa ano lang ito, naggagawa lang kami ng eksperimento. Hindi naman talaga kami magsasaka. Kaya, kung gusto nyo naman na gayahin to guys, ay okay naman. Sa comment below na lang kung okay naman ang naging resulta sa inyo. So sa amin kasi kahit hindi kami magsasaka ay susubukan pa rin namin. Wala namang mawawala.
Pwede na yan. Siguro takpan mo ng ano. Yan. Para maano siya. Basta yung ano lang. Siguro itong pinakaganto lang. Pero ito sige.
Huwag! Hayaan mo yan. Yung ugatan lang ang kailangan dyan.
Ayun sa isa, ano na ilalagay mo? So, yan, parang pinaupong sayote.
Pinaupo nga siya. So, ayan lang guys.
Pwede naman siguro ano.
Huwag ka masyado. Maluluto yung katawan ng sayote. Pag naluto yan,
At syempre, kailangan mo yang takpan.
magiging
<laughs> Dahil kapag nakita yan ng manok, sigurado na naman yan. Ubos yan. Ayan, medyo ay papasok muna sa lambat. Kasi pag nakita yan ng manok, naku, sigurado naman, ubos yan. So, ayan, naabangan namin yan after,
ano makita yun, oh.
oh, ano ba yan? Ba't may nakapasok na?
May manok na nga eh.
Ay, di sasara mo doon.
Sabi mo ba kita? Ayun na. Nakita niya na kagad.
Sara mo dumandari. So, ayan.
Sabi niya may ginagawa ka na naman dyan, kababalaghan.
So, ayan, naabangan na lang natin kung kumusta magiging tubo ng aming sayote. So, yan lang muna for today's video. Thank you for watching. Bye!